You know, good morning, good morning. Yan. Rest area tayo ngayon. Okay. So, ano lang tayo, tawag dito, abang lang tayo sa pagsikat ng araw. Bali, time check, 6:47. So, siguro mga 7, pwede na tayo mag-release. Pero sa ibang One Loft Race, nagre-release na sila ng ganito eh. Maliwanag na tayo. Nanginginig pa ako ah. <laughs> Lamig kasi, malamig, malamig. So, dito tayo magre-release, pero iano ko lang, iaayos ko rin sa sasakyan natin. Kasi baka tumama rito sa puno. So, iano natin, ipepwesto natin sa maganda yung lalabasan ng mga ibon. Alright, so balik ako maya maya. Lamig. Grabe ah. Hindi ko pala nadala yung stand natin <laughs> para sa vlog natin. So ilalagay ko sana doon. Ayan. So inayos ko na siya. Ginanyan ko na siya para yung paglabas ng ibon maliwa, maano, tawag dito, maluwag. So gawin natin ah, hawakan ko na lang pagka pinalabas natin mga ibon. So tara, let's go. Okay. 7 ano, tawag dito ah. 7 a.m. in the morning. So let's go. Ah. <laughs> O ano, di pa kailangan ba? <laughs> Ayan na, labas na. Yeah, let's go. Let's go. O ano. Ayan, meron pa isa. You know? Okay. Alright, good luck sa mga ano natin, sa mga warriors natin. 7 a.m. in the morning. Alright, so tara, let's go. Tara na. Ayun oh. Sige, angat. Ayan, mga ta sila. Dire-diretso na mga tol. Okay. So, yun na nga mga kaburkoto. Bali, ito yung ano natin, na mid-toss natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagbayad na sa activation natin. So, meron na lang tayong inaantay ng mga 30 na ano, 30 na ibon na hindi pa nagbabayad. So, yung ibang fancier naman is nagparamdam na. Sabi, yung iba Thursday, iba Friday. So, Friday yung deadline natin. Tapos, ano tayo, Monday naman, doon ko i-show yung mga for sale na ibon before tayo mag first race. Iano na natin, sa sold out natin yung iba doon. Kung sino man yung mga hindi mag-ano, tag dito, hindi mag Tawag doon, hindi magbabayad. Alright, so syempre, ano tawag dito, para matuloy yung ano natin, yung ating karera. Alright, so tuloy naman siya. Pero syempre yung mga hindi magbabayad, ano yan tawag dito, siguro hindi lang sila masyadong update. Alright, so tingnan natin kung magpaparamdam sila before Friday. Ano na, meron pa tayong bukas kasi Thursday ngayon. And then yeah, tara, let's go. Mid toss tayo. Tapos sa next na toss natin is kundi 51 miles sa 64 miles tayo before tayo sa 150 miles. So good luck sa mga ibon, sa mga matitibay na natitira pa. Meron pa tayong 88 birds. So napaka-solid and then healthy mga ibon. So di ko lang sigurado kung ano nangyari sa dalawang di nakauwi. Siguro pwedeng nadali ng kalaban na disgrasya or what man. But ang importante, tara, let's go. Tuloy tayo sa ating first race. Alright, so tara, let's go at magdadrive na muna ako. Dahil ano tawag dito na dito tayo sa highway and then mabibilis yung mga nagpapaandar dito, nasa 70 to 80 kilometers yung kanilang ano, yung kilometers tuloy, yung kanilang patakbo. Alright, napakaganda. Hindi ko na nakita yung mga ibon. Maganda sana kung natatanaw natin, nakakasabay natin. Ganda ng sikat ng araw, ayun oh. Grabe. Okay. And then yeah, tingnan natin yung ano, mga ibon na ano oras sila magka-clock. Alright, so tara, let's go. At mabibilis naman sila ngayon dahil yung way nila is tama na palagi. Okay. Grabe, for the first time, nakita ko yung mga ibon natin. <laughs> Magkakasama. Teka lang, dito tayo sa taas. Yun, dito sila papunta, oh. On the way na sa atin, mga kaburuto. Napakatibay. <laughs> Sayang. Sana makita natin. Ayun, oh. Teka lang, teka lang. Easy. Isusum na natin. Ay, puta, delikado. Yun, yun. Ayun, ayun, wala na. Sayang. But it's okay. Naabutan natin kahit papaano. For the first time, nakita ko sila. Magkakasama, ang dami. So, dito rin talaga sila dumadaan sa dinadaanan ko, yun, no? Tumawid sila ng dagat. Grabe, napaka-solid. <laughs> Ayun nga lang, di natin masyadong na ano, tag dito, di natin masyadong na videohan dahil paangat tayo tapos sila ano, padaan, kakadaan lang. So basically, magka-clock sila siguro mga ano, mga 7:20 something, mga ganyan, mga 7:30. Pero mabilis eh. So tingnan natin. Alright, nahabol ko sila eh. Siguro sakto dating ko sabay dating nila.
Dito sila dumaan. Grabe, sana maabutan natin. Pero okay na yun, at least ano, tag dito nakita ko sila magkakasama. Hindi ko lang sigurado kung nakakuha na natin ng maayos. Okay. So, good luck sa mga warriors natin. Wala na sila. Sayang. Mga ibon natin. Grabe, napaka-solid. Yan. Ayun oh. <laughs> Lupit, malupit, malupit. Alright, so tara, let's go. Pabayaan na natin sila. Grabe mga ibon, nabitin pa. Sobrang lapit pa daw, sabi. Ayun oh. <laughs> Alright, so tara, let's go. At magkakape na muna tayo. Hayaan na muna natin sila lumipad-lipad dyan. And then, good luck. Alright, let's go. So, yun yung mga ibon natin. Ayun oh. <laughs> Grabe. Nag-ano pa, tag dito, nagala. Ito pa yung ano, 2, 4, 6, 6. Yan. It's a good sign. Ready to go to first race natin mga tol. Yan. Ready to go, ready to go, ready to go. Ayun oh. Ganda, grabe, napakataas pa nila. So, hayaan lang natin muna sila at mag-aasikaso muna tayo. Okay, let's go. Wala lang sana mambulabog na kalaban. Grabe mga ibon natin, ayaw magsibaba. Ay, merong apat. Watak-watak sila. So, I think nagkaroon ng ano, nagkaroon ng bulabog dito. Nawala yung mga ibon, yo. Yung isang grupo, wala na rin. Dito, wala na rin. Grabe, nabitin o ano. May nambubulabog siguro. Alright. Pero wala naman ako nakikita ng mahabol eh. Sana kaya yung iba? Sana matama natin yung ano, yung marami. Okay, nasa na kaya yung iba? Lumayo eh. Ilan lang ito nakikita ko? Tatlo. Tapos yung iba, ang tataas. Grabe, ayun, ang ganda ng baba oh. So malalaman natin niya kung anong lagay ng mga ibon natin. Alright, so nasa na kaya? Bitin sila, eh. Nauna pa tayo rito eh. Ayun, ayun oh, ayun oh. Pero kulang pa sila. Wala pa sa kalahati yun. Ayun, meron pa doon. Ayun oh, layo. Tumutuldok. So, hayaan na muna natin itong mga to and then babalik tayo. Alright, let's go. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, meron pala talagang humahabol sa kanila. Nakita ko na. And then, binulabog ko na.
Pero ano eh, tawag dito, hindi natin naabutan. So may ginawa tayong pambulabog. Grabe, laki. Kaya pala yung mga ibon natin is lipad pa rin ng lipad. Ayun oh, meron pa dun oh. Pero isa yan na sa mga good sign. Ayan, isa ang tawag dito, magandang ano yan, training sa kanila. Pero syempre delikado. Lalo't nandun na tayo sa first race natin. So medyo ano tayo, alanganin na, di ba? Alright. Ayun, watak-watak sila oh. Pero ano eh, nababatak sila. Kaya maganda siya eh. Kumbaga okay siya. Pero ang problema lang, tatakot mga ibon natin, lumayo. So good luck at sana walang madali sa atin. Ayun, ang ganda ng ano, tupi oh. Woo. Ito, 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 ito. Grabe, laki oh. Woo, laki, laki oh. Sige pala, babalik ako. May gagawin lang ayun na nga, meron silang tatlong grupo, apat. Isa rito, ayun oh. Ayan, tapos ito. Tapos meron pa doon, yung malayo. Nandun, sa pinakamalayo na yun, dumaan na. Yan, nagkawatak-watak sila, tatlong grupo. Yan. Tapos meron pa mga lumayong lumayo. Ayun oh. So, di ko madali-dali. Pero madadali ko rin yan. Alright, let's go. So yun na nga mga kaburokto, bali grabe, napakalupit ng mga ayaw pang bumaba. Tapos nagawa pa nilang lumayo. So isa yun sa mga good sign na ano sila, tawag dito, healthy healthy. Kaya nang lumipad ng 3 to 4 hours sa 150 miles. And then, yeah, wala sila sa area natin. Huling kita ko, lumayo sila, ang taas, magkakasama. So, sa mga huling magka-clock, ano yun, all goods na yun. Kumbaga, ano sila, tawag dito, ready ready na talaga sila sa matatag na liparan. Alright, so ngayon, wala sa area natin. And then, yeah, yung kalaban na bulabog ko na, almost madadali ko rin siya. <laughs> Alright, so tara, let's go. So ayun na nga mga kaburokto, bali meron tayong bad news. Nabawasan tayo ng isa. Bali, yung pagbaba nila, tapos biglang atake ng kalaban, di ko napansin. Nakaabang lang ako pero wala akong magagawa, isa kasama sa laro na meron tayo talagang kalaban na matindi. So isa sa mga ibon na bumaba is nadali. Pinilit kong habulin pero dakot niya na. Hawak-hawak ng dalawang ano niya, dalawang kamay niya. Tapos ang nangyari pa is ano, nilagay niya doon sa puno. Sinubukan kong ano, bigyan ng isa pero ano tawag dito, Bitbit niya na, palayo, papunta roon. Grabe, hindi ko alam kung kanino yon na blue bar white flight yata siya o blue check white flight, parang ganon. So, di ko lang alam kung kanino siya, but isa lang masasabi ko, sorry at di ko, ano yun, hindi ko talaga sadya yun. Kung kailan malapit na yung ano natin, yung first race natin sa 150 miles, doon pa ulit nabawasan ng isa. But it's okay, kasama sa laro. At saka kailangan ko kasing gawin, ay yung mga ibon natin, lalayo pa rin. Oh. Oh, kailangan kong gawin kasi nga dalawang beses sa isang linggo before race, kailangan natin matos yung mga ibon. So, hindi natin maiwasan yung mga tol. Alright, so maraming maraming salamat siguro. Hanggang dito ko na lang muna yung video natin habang inaantay ko pa tong iba. Tutok lang tayo. Meron tayong ano, pampabugaw, pero hindi natin talaga ano, hindi kalaban. Gutom na gutom. So, kahit anong gawin kong bugaw, nandiyan pa rin talaga. But it's okay mga tol, pasensya at ano na lang, kung kanino man yon, basta ano siya, may puti, mayroon siyang white flight. So, ano siya, kung di siya blue bar white flight, blue check white flight, splash, parang ganon. So, kung di man mag-clock ang ibon mo, yun yung nadali. Alright, so hanggang dito na lang. Peace out na muna.